Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril twenty-six, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang nagsisimula ang araw na ito, maglaan ng ilang sandali upang magnilay-nilay at maramdaman ang mga enerhiya na bumabalot sa iyo, mga enerhiya na maaaring magbigay saya at mga hamon sa iyong landas. Ang mga enerhiyang ito, kahit may magkasalungat na epekto, ay nagdadala ng pagkakataon para sa malalim na introspeksyon at personal na paglago. Sa ilalim ng patnubay ng buwan sa Aries, ang iyong likas na talino at intuisyon ay mas pinapalakas, at maaari kang madala ng iyong mga damdamin patungo sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pansin. Ang ganitong klaseng impluwensya ay isang pagkakataon upang pahalagahan ang iyong mga nararamdaman at matutunan kung paano ito makakaapekto sa iyong mga aksyon. Ngayong araw, gabayan ka ng iyong panloob na tinig, at hayaan mong ang iyong mga desisyon ay magmula sa isang lugar ng kalinawan at tunay na layunin. Ang pakiramdam ng pagiging elegante ay may kakayahang magbigay ng isang tahimik, ngunit malalim na impluwensya sa iyong isipan at kalagayan. Ang iyong kalikasan ng pagiging maayos at may estilo ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pananaw at positibong epekto sa mga taong makakasalamuha mo. Pahalagahan mo ang mga sandali ng iyong buhay kung saan ang kagandahan at biyaya ay sumasanib sa iyong mga intensyon. Ang mga maliliit na bagay na nagpapakita ng iyong kahusayan at dignidad ay hindi lang magsisilbing inspirasyon para sa iyo, kundi magsisilbing gabay na magpapaalala sa iyo ng iyong likas na poise at kakayahan. Habang pinapanday mo ang iyong landas ngayon, tiyakin mong ang bawat hakbang at desisyon ay may malalim na kahulugan na sumasalamin sa iyong mga ambisyon at ang iyong mga pinagmulan. Kung ang iyong bawat hakbang ay sinadyang magaan at puno ng malasakit, tiyak na maaabot mo ang mga layunin na iniiwasan mong harapin sa nakaraan. Dahil ang buwan ay nasa Aries, isang matinding impluwensya ng apoy ang nararamdaman sa iyong kapaligiran ngayon. Ang ganitong klase ng enerhiya ay magdadala sa iyo ng pagkakataon upang magpamalas ng lakas at ipagpatuloy ang mga hakbang na matagal mong nais gawin. Ngunit, ang ganitong enerhiya ay nagdadala rin ng pangangailangan na magtulungan ka at ang iyong emosyonal na aspeto. Ang pakiramdam ng pag-iisa o hindi pagkakasundo ay maaaring mangyari, ngunit ang pinakamahalaga ay kung paano mo pipiliin na mag-react sa mga bagay na ito. Sa araw na ito, mahalaga na maging malinaw sa iyong mga layunin at maging matatag sa iyong mga desisyon.
Kung ang iyong mga emosyon ay mag-aalburuto, siguraduhin hindi ka matatangay ng malalaking alon ng hindi pagkakaunawaan. Sa halip, gamitin ito bilang pagkakataon upang maging mas maligaya at lumago, patunayan sa iyong sarili na kaya mong maging balanseng sa kabila ng mga pagsubok. Magiging malaki ang epekto ng iyong mga desisyon sa araw na ito. Hindi lang ito tungkol sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong mga pangarap. Habang ginagawa mo ang iyong mga responsibilidad at mga gawain, bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas maraming kaalaman at lakas upang magpatuloy. Ang bawat detalye ay may halaga, at kung ikaw ay magiging maingat sa iyong mga galaw, mas madali mong makikita ang mga tagumpay na magiging posible sa iyong buhay. Sa bawat gawain, siguruhing may pagninilay at tamang hakbang upang itaguyod ang iyong mga tunay na layunin. Ang pagiging intentional sa iyong mga hakbang ay magdadala sa iyo ng mas malinaw na landas at magbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan. Habang ang gabi ay papalapit, mahalaga na maglaan ka ng oras upang muling tanawin ang mga desisyon at hakbang na ginawa mo sa araw na ito. Mag-reflect ka sa mga bagay na natutunan mo at kung paano ito nakakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang bawat karanasan ay may pagkakataong magturo sa iyo ng mga mahahalagang leksyon. Hindi lahat ng bagay ay agad makikita, ngunit may mga simpleng pagkilos at desisyon na magdadala ng tagumpay. Huwag kalimutang magpasalamat at pahalagahan ang bawat hakbang na tinahak mo, dahil ito ay humuhubog sa iyo upang maging mas matibay at handa sa mga darating na pagkakataon. Ngayon, ang maswerteng kulay mo ay dilaw. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kagalakan, liwanag at pagpapalaya. Ang kulay na ito ay magsisilbing gabay upang magbukas ang iyong isipan sa mas positibong pananaw at magdulot sa iyo ng mas maliwanag na araw. Ang iyong maswerteng numero ay isa, lima, at siyam. Ang numerong isa ay nagsasaad ng bagong simula at lakas ng loob, ang lima ay may kinalaman sa pagbabago at dinamismo, at ang siyam ay nagpapakita ng mga tapos na mga bagay at pagpapalawak ng kaalaman. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ikaw ay nasa tamang landas upang makamit ang iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain ay nakatuon sa paggawa ng mga maliliit na proyekto o pagbabago sa iyong personal na espasyo. Maaaring maglaan ng oras upang ayusin ang iyong trabaho, tahanan, o kahit ang iyong mga plano para sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng kaayusan sa iyong paligid ay magbibigay daan sa mas malalim na konsentrasyon at mas malinaw na pangunawa. Ang iyong pangaraw-araw na gabay ay magpapaalala sa iyo na ang iyong mga desisyon ngayon ay magdudulot ng epekto sa iyong mga darating na hakbang. Pahalagahan mo ang mga maliliit na hakbang na ginagawa mo sa araw na ito at huwag ipagwalang bahala ang bawat hakbang. Ang pagiging bukas sa mga karanasan ay magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad. Patuloy na magtiwala sa iyong mga kakayahan at huwag matakot magsimula ng mga bagong bagay. Ngayong araw, ituloy ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin at magtiwala na sa bawat hakbang, ang tagumpay ay tiyak na makakamtan mo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.